Ngayon, nandito tayo sa uh, San Juan City. Ako, ah, nakatid tayo ng kasiyahan ngayong hapon. Dito sa CC6 and Fun Bingo Fun Barangay. Masa sa so, -sa San po sa inyong lahat. Hey, Christmas season ngayon. Kaya, Kaya-saya lang po tayo. Pamahagi po ang CC6 at Fun Bingo ng mga cash prizes. Eh, up to 25,000 over. Sa so, online viewers na nandito. ang CCC San Pantigo Helping the Community para magpasaya at magbigay sa inyo ng marami maraming pa premyo and more and more surprises para sa lahat. Hello, register ka na! CCC sa Pan Bingo Online Casino CCC sa Pan Bingo para sa mga tao Thank you, thank you CCC Salamat sa bakas ko Register na tayo Uulan ng swerte Tulong para sa Pilipinas Gusto ko magpasalamat sa CCC

Maraming maraming salamat po. Merry Christmas po sa inyo. sa niyo kayo sa amin. Thank you po. Maraming salamat, CC6. At uh, pinaunlakan ninyo ang aming barangay. Uh, maraming matutulungan at maraming kayong napasaya. Merry Christmas at isang magandang hapon sa inyong lahat. Mga CC6. bingo, mag-register na tayo. Nah, he was up Thank you so much mo. Lalo na kay Ma'am Debbie at sa dumabuhin sa cc Salamat po. Mag-register na tayo. Pag-subscribe to subscribe like our page para po sa mga susunod ng mga barangay na pumunta namin, huwag din ka limutang i-comment down below yeah. ang next sa barangay na gusto ninyong kusikaw natin. Magkita nyo ulit tayo next week. Baka sa pagigaw ng cc